Pray muna, pray muna bago kumain. Pray na lang. Anong oras kaya nagbubukas sa umaga rito?
Maaga po. 10 o'clock, 11, 12, ayan, open na po.
Ah, umaga pa. Ah, ito na.
400.
400. Ito tayo, panlaga natin sa dagat.
Oo.
Ito na. Ha? Nakara, na. May natira. <laughs> May natira. <laughs> Bit-bit. <laughs> Ang dami eh. Ang haba-haba pala rito. Meron pa kami take out to. So, <laughs> take out pa kami. <laughs> Ang daming store dito. Mahigit 100. <clears throat>
Kapag di kayo nasarapan, libre na lang.
Ahaba oh. Dami kumakain. Ay. Diretso tayo sa baba. Bibili tayo ng ano, sariwang karne ng baka. Tayo Ning, oh. Bili tayo ng extra ano, karne ng baka. Ayan, Ning, oh.
Hey, boss.
Ang buto-buto. Magkano yung buto-buto niya? Ning, ah. Hindi kasama pala, <laughs> medyo malaki.
320.
Oh, sige. Ako na mag-prepare. Ilan po?
Isa lang.
300 na lang.
Ay, ay, ay.
Ilan ang kilo?
Wala pa kayong benta kanina umaga?
Wala po, kakaunti pa. Yan po, marami pa po.
Mahina? Oo.
Kailangan
Ha?
Isa lang? Try ko na ito.
Oo.
Ay, 300 lang.
Lagyan na lang taba mo.
Gawin ko ng 500. 400 na po isa.
Tama na yan.
Okay na yun.
Okay na yan. Baunin lang namin sa dagat eh.
Ah,
Mamasyal kami. Laga.
sarap niyan.
Oo.
Sabaw-sabaw. Ano pa, sir?
Dito tayo bumili ng ano, sariwang baka.
Laman, ma'am, pang beef steak, pang pulutan.
Anong oras kayo nagbubukas sa umaga rito?
Maaga po. 10 o'clock, 11, 12, ayan, open na po.
Ah, maaga pa. Ito na.
400.
400. Ayan tayo, panlaga natin sa dagat.
Oo.
Doon tayo bibili ng ano, kape. Kape dyan, oh, sa kabila. May tindahan dyan ng kape. Ayan, oh, kape. Tapos sa kabila may mais. <laughs> Eto, bibili tayo ng kape. Ito, ito yung mga tindahan ng kape. O, dyan. Tamo, nag-volunteer pa yung mama. Na. O, dyan may suman, oh.
Ano yung sa'yo?
Pray muna, pray muna bago kumain. Pray na lang.
Flavor din yun. So, magpa-party-party kami tonight.
Kaso wala ng music.
Kaso wala na music.
Tinanggal ang music. Soundless. Oo, yung naka-headset isa-isa.
Dapat doon tayo sa harapan eh.
Nakakahiya, te.
Tita G, nag-viral tayo.
Nag-isip ako, nag-loading ako, medyo kinonsider ko naman siya.
Kinuha. Dali.
Ayoko, please, sila, oh.
Dali na, be. Ang ganda-ganda nga, oh.
Ayoko. Yun pa kapala ng mukha sa Ayoko.
Ayaw mo, di sige, ako.
Ako muna. Kita! Oh, bili, bili!
Nagpapakawalang hiya na ako dito, di ba?
Hey, hey, baby, dance, baby girl! Dance, baby, dance! Dance, dance, dance!
Cute eh.
Hey! Ano kaya sabon gamit nila? Surf! Surf powder! Surf, baka naman! Hindi!
Pasok tayo doon! Parang ang sarap mag-stay dyan. Ay, dito ba?
Hilod! Picture, picture, picture! Hilodin mo! Hilodin mo!
Picture, picture!
Hey, hey, hey! More, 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 more!
Sabi niya pasimple, oh. Oh. Nagkakagat labi ba?
Ay, nag-TikTok pa tayo ah!
Laging nakalimit ba
TikTok pa tayo.
Saan pa kayo bibili? Sa labas? Magdamag din bukas ng daan niya. Magdamag din bukas.
Hindi po.
Hanggang,
Pauwi na, pasara na rin po kami.
nakahabol lang pala kami.
Opo.
Nakamuntik na pala hindi kami kumain. Sa umaga, anong oras ang bukas?
9 po.
Ah, 9, oo.
Yung mga store po, meron
Yung pinaparentahan ba yung ano dyan?
Opo.
Ah, renta pala yan. Thank you ah. Thank you.
Mamumulo na ang dagat, kailangan lublob. Wala akong
Tara na.
Pero ano nga po, connect nga ako ng ano ba? Kay, ano, para makapag-order.